Mga ka-viewers, maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta po sa aming channel, gayon din po sa pag-subscribe po ninyo. Maraming salamat din po kay Ma'am Imelda Layo, kay Ma'am Criselda Postres, at kay Ma'am Leia Estrella. Ngayon po, ang gagawin natin ay ang bolero ng Filipiniana. Pero bago po natin umpisahan yon, ay ituturo po muna namin sa inyo kung paano po yung pagkuha namin ng body measurement o yung pagsukat po sa katawan. Ganito po yun. Kapag po gagawa tayo ng Filipiniana na dress o yung sleeve, hindi po natin kinukuha yung pinakadulo rito, kundi yung buto sa buto po, yun po ang sinusukat natin. Dahil manikin po ito, wala po itong buto, tatansyahin na lang po natin. Dito po mismo, dito po tayo kukuha. Tapos yung pong back neckline ay dahil maluwag po yung pabilog, ay malapad po ang kukunin natin sukat. Subalit yung may collar, ay dito po eksakto yung kinukuha yung back neckline. Gayun din po sa pagkuha ng bust measurement, itatapat po doon sa pinakapules. Ganyan po. Eksakto po kami kumukuha ng sukat dahil sa pattern na po tayo maglalagay ng allowance. Gayon din po dito sa waist at gayon din po yung ating front figure. Dito po sa bewang, dito po sa waist niya, at yung ating bust height at ang ating bust point. Kinukuha rin po namin dito ang back chest para po makuha natin yung mismong sukat po dito sa ating likuran. Yung pinakaganito po natin, yung dito sa likod, doon po natin susukatin. Pagkatapos po yung armhole. Yung sa kilikili naman po, ay susukat nyo na po ng may allowance na po ng konti. Yung tamang-tama po sa sukat ninyo na hindi masikip at hindi naman po sobrang luwag. Ngayon, hindi na natin susukatin yung dito po sa ating sleeve dahil may nagawa na po tayong Filipiniana sleeve. Umpisa na po natin yung paggawa ng pattern.
Pag gumagawa po kami ng pattern, ay inaayos po muna namin yung pagkakasunod-sunod ng sukat para hindi po nakakalito. Maaari nyo po itong gayahin kung nais po ninyo. Narito rin po yung kung paano yung pagkakahati-hati katulad ng shoulder o balikat, hinahati po yan sa dalawa. Ang bust, waist ay hinahati po o dinidivide sa apat. Ang bust distance, back chest at armhole ay dinidivide din po sa dalawa. Ngayon, lalagay lang po ninyo to sa gilid para po madali po ninyong makita kapag gumagawa na po kayo ng pattern na sarili po ninyo. Sa paggawa po natin ng pattern, ito ay sa sarili lamang po namin na diskarte o pamamaraan ay inuuna po namin ng back body o yung back pattern. Ang gagawin lang po natin ay guguhit tayo dito. Guguhit po tayo dito ng straight line. Pagkatapos po ay kukunin natin yung kalahati ng sukat ng shoulder o ng balikat. Ito po ay 7 3/8 dahil nahati na natin kanina yung ating mga sukat para mas mabilis po. Ito po yung kalahati ng balikat. Tapos kukunin na rin po natin yung kalahati ng neck o yung back neck. Ito po ay 4 inches. At mula po rito sa shoulder, yung pinakasukat po natin, ay ibababa lang po natin ito ng 1 1/2 inch o isa't kalahating inches. Tapos po, i-connect na natin dito sa ating kalahati ng neckline na sukat, yung back neckline. I-connect lang po natin ito. Pagkatapos po, ay magsusukat tayo ng 1 1/2 inch o isa't kalahati uli na pulgada. Ito pong ruler namin ay isa't kalahati po ito. Kaya ito na po yung ginagamit namin para hindi na po nagsusukat. Siguraduhin lang po ninyo na Sakto po itong balikat natin na sukat. Pagkatapos naman po, dito naman tayo kukuha ng sukat na 1.5 rin. Madali lang po itong tandaan dahil tigi 1.5 lang po ang binababa natin. Ngayon, gumamit po tayo ng French curve para po sa ating back neckline. Sa ating pagkurba sa back neckline, mahalaga po na ito pong dulo ay padiretso, huwag pong paangat ng konti kasi po magkakaroon po ng tusok dito sa gitna. Kailangan po nakababang mabuti na ganun, pa-slant po siya na ganun. Saka po natin i-connect yung ating back neckline. Dito po sa ating, bali ito na po yung back shoulder natin. Tapos, yung ginagawa po namin, tinutupi po namin ito para sa ating front shoulder mamaya para po makuha natin yung tamang sukat mamaya. Para pag pinagdugtong po natin, ay tamang-tama lang po yung sukat niya, hindi po nakalayo yung harapan. Yun po yung minsan ang nagiging problema kapag hindi po natin tinupi ito. Tapos, itinapat natin dun sa guhit natin na ito po ang magiging harapang balikat natin. Itutupi po ninyo yan para po sakto po yan dun sa harapang balikat o yung front shoulder. Pagkatapos po niyan ay kukunin na natin yung ating kalahati ng armhole. Dito na po natin kukunin yung kalahati. Bali 3/4 po yan dahil 1.5 po ang ating binaba, kaya magiging 3/4 po yung gitna. Mula po dito ay kukunin natin yung kalahati ng armhole natin. Ito po ay 9. Pagkatapos po yung ating figure na 15.5. Yung ating pong back figure ay 14.5, pero dahil bolero po yung ating gagawin, sa dress na po natin yung gagamitin. Pagkatapos po ay i-straight lang po natin ito.
Ito rin pong ating para sa waist natin. Ngayon, kukunin naman natin yung ating bust. Yung ating 1/4 ng bust. Yan po ay 8 and 5/8. Sukat lang po natin dito yung 8 and 5/8. Tapos yung waist natin ay 27, 6 and 3/4. Dahil ang waist natin may dart tayo, yung 6 and 3/4 ay magiging 7 and 3/4. Dinadagdagan po natin ng isang inch para po yun sa ating dart. Ito po yun. Kaya yung 6 and 3/4 nagiging 7 and 3/4. Pagkatapos po, kukunin na natin yung ating bust height. Ang bust height po natin ay 9 1/2. At ang bust distance po natin ay 3 and 1/4. Kung ano ang sukat natin dito, ay ililipat lang din natin dito na 3 and 1/4. Ito po ang magiging center ng ating dart o tucks. Ito po, 1 inch, half-half po siya. Dahil ito po ay likod na pattern, ito pong ating bust point ay dadagdagan po natin ng 2 1/2 inches para sa ating back na dart o tucks. Pagkatapos po ay i-connect natin. Gayon din po dito sa kabila. Pagdating naman po dito, yung sa side, ay gumamit tayo ng hip curve para po ma-shape natin ang ating side seam. Ito naman pong gagawin natin dito, ay gagawin natin yung kukunin po natin yung ating back chest na 6 and 1/4 po yung kalahati. Dito po. Yan. Gumamit muna tayo ng pencil para po mapaikot natin yung kalahati ng ating armhole. Yun po ay 18, bali 9 po. I-shape lang muna natin sa 9, ay sa pattern yung ating tape measure. Saka natin gamitin uli yung ating French curve.
Inuusog-usog lang po itong French curve para makuha nyo yung shape. Yan. Ito pong back pattern natin ay folded po. Nakagawa na po tayo ng back na pattern natin. Ang susunod naman natin ay yung front po. Pero gugupitin po muna natin to para makuha po natin yung sukat po ng front. Sa paggawa po natin ng front na pattern, ito po, gumuhit lang ako rito ng isang straight line. Pagkatapos ay itapat lang po natin itong ating pattern na back. Gumamit po tayo ng pencil dahil i-trace natin o ibabakat yung ating front na balikat. Gayon din po itong ating back na armhole. Trace lang po natin na ganito. At yung ating side seam. At pagkatapos po yung ating bust point o yung bust distance natin, tusukan lang natin ng pin para makuha po natin yung center. Dahil yung ating gagawing tucks o dart ay nasa side, kukunin muna natin to, dadagdagan po muna natin to ng 1 inch. Ito po yung pinaka body allowance natin sa damit. 1 inch po rito at dito po ay 3/4. Pero kung mas gusto nyo ng fit, pwede rin naman pong bawasan to, gawin yung 3/4. Ito po ay half inch, conforme po yan sa inyo. Tapos, i-shape lang po muna natin ito ng pencil dahil mababago pa po ito dahil sa ating dart o sa ating tucks.
Ngayon, magmula po rito, sumukat po tayo ng, dito na po ito sa front natin po ito ha. Dito po ay sumakat tayo na 3.5 inches pababa. Tapos, mula sa 3.5 inches, ito po yung 1 inch. Para po ito sa ating side na tucks o side na dart. Tapos, ito po, mula po dito sa sentro, dito lang po tayo sumukat, mga lumayo po tayo ng 3/8 para po makuha natin itong ating side dart. Connect lang po natin sa line, yung sa point o sa mark po natin. Pagkatapos po, ay yung ating namang kalahati ng armhole. Dito po ay lalayo tayo rito, kukunin po natin yung kalahati. Yan. Bali yung half inch po natin, ito po. Bali, gagamitan lang natin ng bench curve para po makuha natin yung ganda ng bilog. Pwede niyo po itong baliktarin kung saan kayo mas madadalian. Pagkatapos, yung ating front neckline ay 5 3/4. Ibababa lang po natin mula po rito sa taas po ito sa sentro na 3/4. Ayan po, 5 3/4. Ito po yung pinaka neckline natin. Ito po, i-curve lang natin to o i-connect lang natin. Nakuha na po natin lahat maliban sa gilid. Ngayon, kung ano po ang sukat nitong, itutupi po muna natin ito, itong ating dart. Ganyan. So, magkakaroon po ito ng forma para sa ating bust. Ganyan po. Tapos, doon pa lang natin i-connect ito. Dahil wala naman po tayong dart sa harap, kaya dito na po natin kukunin ito pong kung mapapansin ninyo, ang ating waist ay 6 and Ang ating waist ay 6 3/4. Ayan po yung 6 3/4 plus 3/4 na allowance po. Bali nandito po. Doon po natin i-connect yung ating side seam. Bali, ito na po yung ating side seam. Tapos, kunin lang natin yung ating sukat dito. Ganyan po natin. Tapat lang natin para po pantay. Ito na po yung pinaka-length ng ating side seam. Tapos na po itong ating front pattern. Dahil po, ito pong ganitong paggawa ng pattern ay magagamit nyo na po ito sa blouse o sa iba pa po kung sa dress, madudugtungan nyo na po ito. Ngayon, dahil bolero po ang ating gagawin, ganito po yan. Iaakyat nyo po ito kung diretso po ang inyong bolero. Ganito po, yung dito ang design ninyo ay ganito. Kung ganyan po ang design, itataas niyo po ito kung ang haba ang gusto po ninyo. Kung halimbawa, babawasan niyo na po ito ng 2 inches. Kung gusto niyo ng mas mataas, pwede rin po ng 1 1/2 o 1 isa't kalahating pulgada. Kung ano po yung binawas po ninyo rito, ay ibabawas din po ninyo dito sa harapan, ay dito sa likuran. Kung ang gusto po naman ninyo na design ay yung parang pabilog, ganito naman po ang gagawin ninyo. Isi-shape niyo po ito. Tapos dito rin po, Kung ganyan naman po ang gusto ninyong design ng bolero po ninyo sa inyong Filipiniana. Kung ganito naman po ang gusto po ninyo na design, yung pabilog po rito, pag ganyan, ay maaari naman po. Nasa sa inyo po iyon kung ano po yung mas gusto ninyo na design ng inyong bolero. Ito po, hindi ko pa po ito pinutol sa maigsi dahil madali naman po itong putulin sa gusto ninyong haba. Dahil magagamit nyo pa po ito, pwede nyo na lang po itong tupiin para hindi na po kayo gagamit pa o gagawa pa ng panibagong pattern. Ganyan lang po, pwede nyo na po itong gamitin sa bolero. Ito rin po, kung ano po yung tinupi ninyo sa back, ganun din po ang tutupi ninyo, ibabawas nyo sa front. Pagkatapos po, kung ang design po ninyo ay ganito, yung may na bolero na maigsi, medyo babawas po tayo rito ng half inch para po medyo nakabukas po yung ating bolero po sa harapan. Tapos mula po rito sa center, ay kukonect lang po natin. Gugupitin ko po ito ng ganito para mas makita po ninyo ang ating ginawang pattern ng bolero ng Filipiniana. Ito po ay iniksian ko na ng 1 1/2 o 1 1/2 inches po para sa ating bolero. Ito na po yung ating Ito po yung front. Ito po, design lang po ito kanina na pinaliwanag. Wala po yan. Front pattern po natin. Open po ito. Tapos, ito po ay babawasan din po natin ito ng 1 1/2 inch. Ito na po yung pinaka-length niya. Side seam. Tapos, ito po, kapag pinantay niyo po dito sa center, ay naka-center din po itong ating balikat dito. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na tumatapat. Tapos dito naman po, binawasan natin to para po medyo open yung ating bolero sa harapan, hindi po yung sarang-sara. Tapos dito naman po, para tumaas po siya ng konti, yung medyo hindi po nakaangat yung ating bolero, kundi nakababa po ng konti. Sana po nagustuhan ninyo yung aming paggawa ng pattern ng bolero at sa susunod naman po naming video ay yung pagtabas at ang pagtahi po nito. Maraming salamat po.